So, what's up mga kaboplaks? Nandito ako ngayon kay Oki.
So, yun nga no, mga kabatak. At eto naman si Russell kasi
Ayan, nakikita nyo, nag-i-interview silang lahat. Ngayon, lagi ako nadadali na...
Ay, sorry.
Aray!
Ganyan din ang ano ko.
Lagi ako nadadali na interview. Ako naman ngayon mag-interview. Glendon!
Ay,
Ah, butas-butas. Glendon!
ako na lang muna. Ako na lang.
Ah, sige.
<laughs>
Oh, Gary, bakit mo ako laging dinadali sa interview mo?
Ha? Wala, gusto ko tang dalihin eh.
Ay, naku po.
<laughs> Hindi eh.
Lagi na lang ako.
Favorite kasi kita.
Oo nga, bago... Basta.
Oh.
Walang topic to, basta interview.
<laughs> Oh, sige, sige.
Gaganti lang ako, gusto ko lang interview, no?
Interview mo ako, pare. Sige, sige.
Oh, sige. Anong ginagawa mo lagi-lagi?
Lagi-lagi wala. Nakaganto lang ako minsan eh.
Ah?
Minsan nakaganyan lang. Ayan.
Ah, sige. Ayan, magpapastok ba tayo? Wag na, no?
Oh, wag na.
Hotdog.
Ha? Hotdog.
<laughs> Sige. Si Glendon naman. Oh, Glendon.
Ano yun? Ano yun? Parang natawa ako doon sa joke mo kanina.
Ano ba? Oh.
Ano yun? Sali mo ako.
This last day, eh, lagi ka nag-i-interview bago lagi mo ako dinadali. Bakit mo ako lagi dinadali sa interview?
Ah. Oy, di kita lagi dinadali. Hindi ba interview yun?
Oh, yun lagi.
Hindi Pare, yung mga yun, ano lang yun, thoughts lang yun.
Interview yun.
Gusto ko lang malaman yung thoughts nyo sa mga ginagawa, sa mga tanong.
Ganto pala kasarap mag-interview, no?
<laughs> Oo, oh, ayan.
Alam mo bakit ko ginawa to?
Bakit? <laughs> Kasi nakita mo sa amin.
Oh, gumanti lang ako.
<laughs> Ano ganti mo sa akin, oh?
Lagi ako na-interview eh.
Ano ba tanong mo? Magtanong ka, sasagutin ko, pare.
Ah.
Sige, kahit ano.
Ah.
Magtanong ka.
Suck or swallow? <laughs> Yan mo tayo.
<laughs> Gago ka, ha? Parang, <laughs> ano ba yun sa hotdog?
Oh. Oh.
Ah, sa hotdog. Kala ko na, ano, siyempre, ano, swallow tayo dyan.
Ah, swallow tayo dyan.
<laughs> Masarap yun.
Oh.
Kailangan, ang hotdog kasi, tender juicy, namnamin mo, bawat kagat, bawat subo, oh, yung jumbo.
Oh, yung gusto mo yung ano, malaki, no? Yung may cheese sa loob.
<laughs>
Yung pag kinagat mo, may cheese sa loob.
Oh, yun. Yung tipong pag kinagat mo, may katas. Ah!
Oo nga. Eto pa isa.
Ano?
Ah, mamaya ka na uli.
Ay, mamaya na ba? Kala ko ako pa din eh.
<laughs> Eto na isa.
Sige, sige.
Hanapin ko ngayon si Carlo. Carlo!
Gusto ko si Luffy kasi basta gusto kong humaba yung kamay ko pag gano'n kunyari.
Teka lang, antayin natin sila.
Goma, goma! Woo! Ang sarap! Ang sarap ng gano'n. Gusto kong ganyan.
Ah, ganyan katanga pag nagbablog si Carlo. Pero joke lang yun.
Si, sino ba?
Yeah. <laughs>
Teka lang ha, teka, ayusin ko. Ano?
Ganyan.
Artista. Oo, sige, kahit sino. Si Jose Manalo.
Arnold Schwarzenegger.
Si Manalo, gusto mo?
Oo.
Ah.
Anong gagawin niyo pag
Teka lang, antayin natin. Ayun, natapos na sila.
Okay.
Eto, ngayon, ako naman mag-interview sa'yo.
Ah.
Lagi mo akong dinadali na interview mo eh.
Lahat sila nag-interviewhan, kaya lahat tayo mag-interviewhan, game ano 'yun.
Oo. Oo. Ngayon, ang tanong ko, bakit mo ako lagi na-interview?
Dadalhin tayo dito. Ah, <laughs> yan yung tanong.
<laughs> Oh, yun.
Kasi kaya ko siya lagi in-interview kasi magaling siya sumagot eh. Tsaka nonsense eh, nonsense sa mga sinasabi niya sa akin eh.
Oh! Oo.
Tsaka ano, maayos to interviewin kumpara sa iba.
Oo. Tsaka yung sagot ko, 30% yung totoo, 70% yung hindi.
Yun. Oh, ganun ba yun?
<laughs> Oo.
<laughs> Ang gara, ano?
<laughs>
Eh di, puro kalokohan na pala sinasagot mo sa akin, no?
Oo, pampalakas lang na appeal ko.
Ah, tama yun, tama yun.
<laughs>
Hindi, kailangan yun sa buhay. Para pag kailangan mo sa buhay, yung ginagawa mo sa buhay is kailangan mo.
Hindi, joke lang. 70% talaga yung totoo.
Oo.
Yung 30%, Yung tanong nila hindi ko alam.
Oo, kasi bahalang tanong yung ano eh, mapatanong sa kanya eh, bahalang tanong eh.
<laughs> Oo. Tulad ng interview sa akin ni Glendon kanina, hindi ko alam.
Okay.
Hindi
Yung ano, sa collab-collab. Ako rin, hindi ko na alam yun eh.
kasi ako masyado nanonood na ano eh.
Yung mga YouTuber.
Oo, yung mga YouTuber, Mobile Legends lang bago.
Eh, ang nabunot ko doon si Jonah. Oo, si Jonah.
Oh, si Jonah.
Oo, si Jonah. Eh di.
Sino yung makakabunot sa akin?
<laughs> Hindi, wala ka doon.
Ah?
Wala ka doon. Dalawa lang yung ano, Bruskobros doon.
Gara.
Oo, gara no. Yun lang.
Interviewin ko ulit siya, ha?
Oo, yun lang, yun lang.
Ah, aray! Aya, kilala nyo na kung sino yon.
Ay, <laughs> hindi ako yun. Hindi ako yun.
<laughs>
Ito yun, ito. Si Idol. Si Idol.
Ay, ay, ay. Ay, dapat yan ina-ex na eh, yung mga wala, ano.
Sige, ex natin.
Ah.
Ay, may ano ka ba dyan? Pen and pen.
Hindi, wag na, wag na. Ex na lang, mamaya.
Sige, sige. X.
Ah, eh.
Eng, eng.
Eh.
Eng, eng.
Eh.
Ito, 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 ito.
Eh.
Ay, wala siya.
Wala, wala isa.
Wala. Wala yung isa. Wala si Dodong. Wala kasi pangit siya.
Oh, hindi, matagal na alis yun eh.
Oo.
<laughs> Ayan, ano masasabi mo lagi tayo ni-interview nila?
Pinaalis ko. Okay. Bakit kasi, kung kailan kami nagkakamabutihan ni Commander, naglalabas yung mga baho ko. Ay, hindi ba yan? Sorry, sorry. Ulit, ulit, King. Oh.
Bakit, ano masasabi mo lagi tayo ni-interview nila?
Sorry. Si Gary lagi kasi nang interview dyan eh. So, si Carlo, si Glendon, ikaw pang-apat.
Oo. Hindi,
Hindi ako yun, hindi ako.
Doon ka na, doon ka na.
ngayon lang ako nag-interview sa tanang buhay ko.
Oo, ngayon lang si King. Kaya kasi King, susuportan ko, tatagalan natin tong vlog mo. So, ako nga pala kanina pagising ko, napakasakit ng mata ko.
<laughs>
7:30 AM. Sabay nag-Mobile Legends ako. Nanalo ako nung umpisa. Pangalawa, natalo.
Oh.
Pangatlo, nanalo.
Ako din, kagabi nag-Mobile Legends.
Pang-apat, natalo. Panglima, nanalo. May stop na ako, lobat na eh. Tapos, si Commander, ano, may nagsumbong sa kanyang babae.
<laughs>
Ano daw, nilandi ko daw. Eh, ano naman? Ano yon? Kumbaga, part ng lalaki yun. Eh, ba't mo ako nilandi?
Wala.
Sino teacher mo nung grade 1? Sino?
Ah.
Si Ma'am Marisa, tsaka si Teacher Elmi.
Ay, si Ma'am Marisa!
Tsaka si Teacher Elmi.
Oo!
Tsaka yung ano, kasama ni kay Benji.
Oo, yun, no. Oo, no.
<laughs> Asawa ni Kuya Benji.
Oo. <laughs> Tapos, edi, ano, yung stud, si Jana, in-stud ulit, pinang-stud ulit ni Kuya, no? Tapos eh, oo, ipapabuntis na naman namin.
Hindi buntis. <laughs>
Tapos si Cookie, kanina, may nananawag na fan, eh tulog ako. Tinahulan ni Cookie ngayon. Tapos naman, kanina, si Beauty tumatahol kasi may pusang dumadaan sa may bakod.
Oo nga, nangangalay na ako. Okay na to.
Tapos eh, bumili kayo ng mga tuta namin kasi meron pang limang available. May papel yung lahat.
Oo, maganda yung tuta nila, malambing.
Oo. Kasi sikat yung aso namin, si Jana.
Si Precious din.
Sabay kanina, pagkatae ko, naligo na ako kasi si King tsaka si Russell dumating sa bahay. Tapos, mamaya, magpapaturok si Jem ng gluta. <laughs> Nasamahan ko.
Ah, sige.
Tapos, ano,
Ah, wala, tapos na.
ay, ito, hindi pa, oh.
Ah, tapos na.
Ayan, oh. Oh. Oy, ba't kayo nagba-vlogan? Oy, vlog ni King to. Oy.
Eh!
Kailan ito? The Burns.
Yun, si Chris Brown tapos.
Ano masasabi mo, yung mga babaeng mga lumalandi sa akin, eh, i-reject ko para sa girlfriend ko?
Okay, ano nga, Ti Burns?
Wala akong Wala akong masabi.
Oh, wala nasabi, oh. King, vlog mo pala to, ayun na.
Ah, okay na.
Ay, tapos King, di ba, habang natayo, ang sakit ng puwit ko kasi kumain tayo ng Pancit Canton Challenge. Tapos ano, si Russell, nakita ko kanina, ano, namamakla. Tapos si Carlo, pinagtatanggol ako dun sa babae na naninira sa akin.
Hindi ako namamakla.
Okay, King to, pre.
Oo nga.
Ay, hindi ka ba namamakla?
Oo, puta.
Ay, ikaw pala yung bakla. Okay. Tapos,
Hindi ako bakla.
Tapos si Russell. Oy, Russell, siya shoutout natin at ang babae. I-chat ka sa Facebook mo.
Ah.
Ah, yari na.
Ano, sabi mo? Hindi ko narinig.
Ah, pare, sinasabi ko sa lahat ng mga viewers na King na chicks na mag-chat sa'yo.
Ay, hindi. Binabati ko lang yung mga kaibigan ko that's the ways. Kila Hubert.
Ah, si Hubert.
Kila Aldrin, kila Kai, kila Justin, Geraldine.
Sige, sige. Oh, wait lang. I-share ko lang. Yes, Geraldine daw. Crush niya yun. Lagot ka kay Jelay. Lagot ka kay Jelay. Tapos, yun, mga kaboplax, kanina, kahapon naman, nangyari sa akin, habang nagbabasketball ako, natapilok ako. Ang sakit-sakit.
Magpapanggap ako si King.
Oh, sige, sige.
Hey yo, what's up mga kaboplax? Ngayon, maglalakbay kami. Ilagay mo to ng background music na yung trotot ha. Tapos maglalakbay kami. Tapos ako si King. Tapos Boplax ako. Ayan.
Ayan na.
Saan na ba nakarating yung vlog mo?
Wala eh, oh. Wala na nga, hindi ko alam eh.
Yung asa interviewer natin.
May nalaman ako sa vlog ni Glendon.
Ano?
Sa pagpipilian palang mga vlogger, hindi tayo sinama.
Walang Russell ah.
Russell, King, wala.
Dapat meron ah.
Ang sinama lang si Jonah. Tsaka si JM yata.
Di ba hindi tayo vlogger?
Baka nga.
Oo ano.
Hindi niya tayo na-appreciate.
Ano ba tawag sa atin?
YouTuber? Hindi. Wala, vlogger eh.
Taga-video?
Taga-video.
Eh, ano tayo?
Tara na. Wala pa naman
Ano kaya?
Tang inang yan. Ano ba yan? Ano tawag doon sa isa na si doon? Ayan, ayan, ayan. Ano yan?
Ano yan? Ano yan?
Ayan ba yung sa Rise of the Planet, Gary?
Ginagawa niyo na naman akong unggoy eh.
Gary, ano masasabi mo hindi tayo sinama sa pagpipilian ni Glendon?
Nino? Sino? Ay, Eh, wala eh.
Sa mga vlogger.
Ayaw niya eh.
Hindi ah.
mo na.
May bagong vape ako, oh.
Oo nga no.
Sus yan, Sus X.
Ang galing, may oras no.
Oo.
Galing, para cellphone yung vape mo.
Oo. Pero seryoso, no, hindi tayo sinama.
Oo nga eh. Ba't ba ganun?
Ano ba yan? Ano ba yan? Bakit?
Anong gusto mong gawin natin?
Teka lang.
Usapan lang naman nila kung ba't di mo sila sinama doon sa mga collab ng vlogger.
Siyempre, lagi ko na kaisama. So, dalawa lang yung sinama ko, si JM at saka si Jonah lang.
Nagtatampo kami lahat sa'yo. Ikaw, okay, hindi ka sinama, di ba?
Ewan ko ba dyan? Ba't dalawa lang, Glendon?
Ganyan naman talaga yun, pare.
Ba't dalawa lang dilag?
Wala, kasi yung type na lang yung sinasama niya. Ayan na, na-choke! Ayan na!
Ito kasi.
Ayan na!
Magawa ka ng bilog. Bilog,
Yung mga sinama ko si Don, yung mga hindi natin nakakasama pa. Si JM tsaka si Jonah kasi.
Siyempre, parang ano lang yun eh. Kumbaga,
Vape is dangerous to your health. Do not try to this home. In this your home.
<laughs> Kaya pinipigilan na.
Eksperto lamang po ang nagawa ng vape.
Oo nga.
Ito na, ito na.
Kasi hindi ka makagawa ng vape pag hindi ka eksperto.
Ay, huwag pakita, may mga batang nanonood.
Magawa ka ng bilog. Magawa ka ng bilog.
Paalala, bawal sa mga bata.
Bilog, bilog, bilog.
Bawal ba yun?
Ito, magagawa ng bilog si Glendon.
Ha?
Si Glendon magagawa ng bilog.
Hindi. Dito natatapusin yung vlog ko. Huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-share, tsaka...
Ay, hindi pa tapos. Tapos, nangyari sa akin nung isa pang araw, pre. Eh, di ba naglalakad ako? May tumawag sa akin, chicks. Tapos tumingin sa akin si Commander, tapos hindi ako tumingin.
Oo, dito na nagtatapos. Huwag nyo kalimutan yung mga kakalimutan nyo, nakalimutan nyo, hindi ako nang babae.
Tapos sila babae.
Hindi, bilang challenge kay King, kailangan niya
Ay, wag! Huwag nyo kalimutan mag-comment, like, share, like, comment, share, tsaka subscribe.
Tapos yung ano
Tsaka ano, huwag nyo kalimutan i-comment yung ID nyo.
Bakit yung bawang?
Tsaka, hindi. Tapos matagal natin ito. Tapos kahapon pa, may nangyari pa. Si JM, ano? Si JM ng bababae.
Wala akong girlfriend eh.
Ah, eto, siya nagsashout.
Jonah.
Nagko-calling na siya, oh. Okay, Pasko, kayo bababae. <laughs> Wala naman akong girlfriend eh. <laughs> So,
Subscribe!
Ikaw na babae, may girlfriend!
Cut, King, ikat mo to sa edit. Ikat mo to, King.
Hindi ako nagkakat, di ba kayo? Hindi ako
Ikat, pag to, di mo kinat. Ah, kakainin kita.
Ah, sige, subscribe na para maka...
Okay, hindi, ito. Alam mo, nakakatawa ka, bakla? Bakla.
Ah, subscribe.
Sa pre-giveaway ni Kina, ano, na gulong ng Mio, don't forget to like, comment, share. Yo, yung bell para update siya sa latest video niya. At napaka-forma ng Miyong yun.
May pag-giveaway din ako yung shell ng talaba.
Yan talaga.
Yon, bali, unsubscribe!